Umiiyak si Adrian habang pinapanood ang video ng kanyang kasintahan na si Belen. Iniwan siya ng nobya at sinabi nito na huwag na siyang hanapin. Pumunta si Adrian sa isang bar para maglasing, kung saan ang magandang waitress na si Fabiana ang kumuha ng kanyang order. Pagkaraan ng ilang baso ay lumabas si Adrian na lasing na lasing at aksidente niyang nabangga ang isang lalaki. Sa galit ay nasuntok niya si Adrian at lumabas naman si Fabiana para tulungan siya. Sa sobrang kalasingan ay hindi mabanggit ni Adrian kung saan siya nakatira, kaya ipinagmaneho na lang siya ni Fabiana at dinala sa apartment niya. Kinabukasan ay binigyan niya ng kape ang lalaki ngunit ayaw nitong makipag-usap sa kanya. Nagmadaling umalis si Adrian at tila na-disappoint si Fabiana. Si Adrian ay isang conductor ng orchestra at sa kalagitnaan ng kanilang pag-eensayo ay nalungkot na naman siya at biglang umalis. Nang gabing iyon, bumalik siya sa bar at humingi ng tawad kay Fabiana dahil sa masamang asal niya ng umagang iyon. Maya-maya ay dinala ni Adrian ang waitress sa teatro at na-impress naman dito ang babae. Nang hindi na mapigilan ang init ay naghalikan ang dalawa hanggang sa umabot sila sa bahay ng lalaki. Habang natutulog si Adrian ay nagsipilyo si Fabiana at nakarinig siya ng kakaibang tunog sa lababo. Maya-maya ay nilibot ng waitress ang mansyon ni Adrian at nakita niya ang mga sketch ng mga pambabaeng sapatos. Hiniling ni Adrian kay Fabiana na doon na matulog mamayang gabi at malugod naman itong tinanggap ng babae. Kalaunan ay may dumating na dalawang detective. Nagtanong sila tungkol sa nawawalang girlfriend ni Adrian at sinabing titignan lang nila ang kanyang bahay. Giit ng lalaki ay hindi nawala si Belen, iniwan siya nito para sumama sa ibang lalaki, at galit si Adrian dahil iniisip ng mga pulis na may kinalaman siya dito. Isang gabi habang nasa bathtub ay muling narinig ni Fabiana ang kakaibang tunog. Napansin din niya na gumagalaw ang tubig kahit hindi naman siya kumikibo at wala ring pumapatak na tubig sa gripo. Biglang namatay ang mga ilaw at nataranta si Fabiana, ngunit sinabihan siya ni Adrian na minsan talagang nawawala ang kuryente kapag umuulan ng malakas. Habang nagpapainit ang dalawa ay napansin ni Fabiana ang aso na nakatitig lang sa aparador. Sa bar, binalaan ng detective na si Bernardo ang waitress tungkol kay Adrian, at sinabing nakakapagtaka na nakikipag-date siya kaagad matapos mawala ng kanyang kasintahan. Ipinaliwanag ni Fabiana na iniwan ni Belen si Adrian, ngunit hindi naniniwala dito ang detective. Habang naliligo si Fabiana ay biglang uminit ang tubig dahilan para mapaso ang kanyang balat. Muli niyang narinig ang kakaibang ingay, at nagulat siya nang biglang pumasok ang aso sa banyo. Nang gabing iyon ay napansin ni Fabiana ang isang susi sa ilalim ng sahig. Kinuha niya ito at isinuot bilang kwintas. Biglang namatay ang ilaw at naisip niyang sinadya talaga ito, kaya pumunta siya para matignan. Bigla namang tumahol ang aso na ikinagulat ni Fabiana kaya aksidente itong natapilok at tumama ang ulo sa piano. Sinabi niya kay Adrian na natatakot siya na baka may mangyari sa kanya sa bahay. Giit naman ng lalaki ay aksidente lang ang nangyari, ngunit sa tingin ni Fabiana ay meron talagang multo. Dinala niya si Adrian sa lababo kung saan narinig niya ang mga kakaibang tunog, ngunit sabi ni Adrian ay baka hangin lang iyon mula sa mga tubo. Kinaumagahan, nakatanggap si Adrian ng tawag mula sa pulisya. May natagpuan silang bangkay at inanyayahan nila ang lalaki na tukuyin kung ito ba ay ang kanyang ex. Lubhang nasunog ang bangkay at sabi ng forensic ay imposible na itong makilala, ngunit si Adrian ay sigurado na hindi iyon si Belen. Pag-uwi sa bahay, narinig ni Adrian si Fabiana sa banyo na humihingi ng tawad, kaya tinanong niya ito kung sino ang kausap niya, at sinabi nito na kinakausap lang niya ang sarili.
Tinanong ng babae kung kay Belen ba ang bangkay, at sagot ni Adrian ay hindi. Giit niya ay wala nang halaga si Belen sa kanyang buhay at natuwa si Fabiana habang niyayakap siya. Nakatitig siya sa salamin kung saan makikita ang malamultong imahe ni Belen. Flashback noong sila pa ni Adrian at Belen, ibinahagi ng lalaki ang magandang balita na siya ang napiling maging conductor ng isang sikat na philharmonic. Tuwang-tuwa si Belen para sa kanya, at pinakiusapan siya ni Adrian na sumama sa kanya sa Bogota. Doon ay itinanghal ang unang konsyerto ni Adrian, at proud na proud si Belen sa kanya. Natapos ang kanilang performance sa isang standing ovation mula sa madlang people. Pagkatapos ng konsyerto ay naabutan ni Belen ang nobyo na nakikipag-usap sa kasamahan nitong si Veronica. Umupa ang dalawa ng isang magandang mansyon na pagmamay-ari ni Emma. Balak bumalik ng landlady sa Germany at payag siyang rentahan ang bahay sa kondisyon na aalagaan nila ang aso niya. Wala namang problema dito si Belen dahil mahilig naman siya sa aso. Matapos lumipat sa mansyon ay tila mas naging masaya ang pamumuhay ng magkasintahan. Sinimulang ipagawa ni Belen ang mga dinisenyo niyang sapatos at palagi niyang kasama ang aso kahit saan. Isang araw, binisita niya si Adrian sa trabaho at nahuli niya itong umiinom kasama ni Veronica sa kanyang opisina. Nagalit si Belen at sinabihan niya si Adrian na huwag siyang magtaka kung isang araw ay bigla na lang siyang mawala. Habang nasa shower ang nobyo ay tinignan ni Belen ang kanyang cellphone. Tinanong niya ito kung bakit palagi silang magka-text at magkatawagan ni Veronica. Umamin si Adrian na lumandi siya pero sinisiguro niya na walang nangyari. Hindi naniniwala si Belen at sinabing kailangan niya munang mapag-isa. Kinuwento niya kay Emma ang tungkol dito at iniisip niya kung ano ang magiging reaksyon ni Adrian kung bigla siyang mamatay o mawala. Sabi naman ni Emma ay merong paraan para masubukan ito. Dinala niya si Belen sa isang sikretong silid ng mansyon. Dating German soldier pala ang yumaong mister ni Emma at pinagawa niya ang silid para magtago kung sakaling may magtangka na ipadakip siya. Napakaselyado ng silid na iyon, naka-fully soundproof ang mga dingding, at ang salamin naman ay isang napakakapal na two-way mirror. Gamit ang speaker at salamin ay nakikita at naririnig nila ang mga nangyayari sa labas. Nang umalis na si Emma papuntang Germany ay sinimulan na ni Belen na isagawa ang kanyang plano. Nag-record siya ng video kung saan sinabi niyang aalis na siya. Kinuha din niya ang lahat ng kanyang damit para mas maging makatotohanan ang pagkawala niya. Nang makita niyang paparating na si Adrian ay nagmadaling tumakbo si Belen sa sikretong silid at isinara ito. Tinitignan niya ang reaksyon ng nobyo habang pinapanood ang kanyang video at napangiti siya nang makita niya itong umiiyak. Ngayong alam na niya ang reaksyon ni Adrian ay nagpasya si Belen na lumabas na at sabihing prank lang iyon, ngunit hindi niya makita ang susi. Aksidente pala itong nalaglag habang nagmamadali siyang pumasok sa silid. Sumisigaw si Belen para makuha ang atensyon ni Adrian, ngunit dahil sa sobrang selyado ng silid, hindi ito naririnig ng nobyo. Tinawagan niya ito gamit ang cellphone ngunit wala ring signal sa loob. Sinubukan din niyang basagin ang reinforced na salamin, ngunit wala ring nangyari. Ipinakita ni Adrian ang video sa pulis at humingi siya ng tulong para mahanap si Belen. Nakahanap si Belen ng isang can opener at ginamit niya ito para subukang butasan ang dingding. Maya-maya ay nagutom siya kaya tinikman niya ang isang delatang pagkain ngunit expired na ito. Wala siyang choice kundi ang uminom sa maruming tubig ng gripo. Habang pinapanood ang video, sinabi ni Adrian na wala na siyang pake kay Belen. Nagalit dito ang nobya kaya nasipa niya ang tubo. Doon ay napansin niya na gumagalaw ang tubig sa lababo kapag ginagawa niya ito.
Paulit-ulit niyang hinampas ang notification bell, este ang mga tubo, ngunit hindi napansin ni Adrian ang paggalaw ng tubig. Bumalik si Belen sa paggawa ng butas nang makarinig siya ng ingay. Nadudurog ang puso niya habang pinapanood si Fabiana na pinapaligaya ang kanyang nobyo. Kinabukasan, habang nagsisipilyo si Fabiana ay nagalit si Belen dahil ginagamit nito ang kanyang toothbrush. Nang sumigaw siya sa lababo ay napagtanto niyang naririnig siya ng konti ng babae. Iyon pala ang kakaibang tunog na palaging naririnig ni Fabiana. Nagpatuloy siya sa pagbubungkal, at yun ang nagpapagalaw sa tubig ng bathtub na napansin ni Fabiana. Nawalan na ng pag-asa si Belen nang malaman niyang may metal plate sa dingding. Nakahanap siya ng pihitan at ito ang nagkokontrol sa temperatura ng shower. Lalo pa niya itong ipinihit hanggang sa makita niyang napaso si Fabiana sa shower at tinawanan niya ito. Nang gabing iyon, natagpuan ni Fabiana ang susi at panay ang sigaw ni Belen, ngunit isinuot lang ito ng babae na parang kwintas. Isang araw, pinuno ng tubig ni Fabiana ang lababo para makipag-usap sa multo. Kung oo ang sagot sa tanong niya ay hahampasin ni Belen ang tubo para gumalaw ang tubig. Pagkatapos ng ilang katanungan, nalaman ni Fabiana na ang kausap niya ay si Belen, at siya ay hindi papatay ngunit na-trap lang. Dahil sa aso ay nalaman din niya na ang pinto sa sikretong silid ay nasa aparador. Nang matagpuan niya ang susian ay bubuksan na sana niya ito, ngunit napagtanto niya na kung makakalabas si Belen ay baka iiwan siya ni Adrian. Hinila niya ang susi at bumalik siya sa salamin para humingi ng tawad. Ito yung sandali na narinig siya ni Adrian na tila kinakausap ang sarili. Nakonsensya si Fabiana sa ginawa niya kay Belen, kaya sinubukan niya itong kausapin muli, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na siya sumasagot. Kinabukasan, pumunta si Bernardo sa mansyon para sabihin kay Fabiana na mag-ingat. Inabot niya ang mga larawan nina Adrian at Veronica, at inisip ni Fabiana na baka kinulong ni Adrian si Belen para malaya itong makapambabae. Nagpasya si Fabiana na buksan ang sikretong silid at sa loob ay nakita niya si Belen na tila natutulog. Sinubukan niya itong gisingin, ngunit bigla siyang hinampas ni Belen gamit ang isang bote, dahilan upang siya ay mawala ng malay. Kinuha ni Belen ang susi at tumakbo palabas. Isinara niya ang pinto at pagbaba niya ay narinig niya ang isang voice message sa telepono. Nalaman niya na si Emma ay pumanaw na at ibebenta na ng kanyang pamilya ang mansyon. Si Belen na lang ngayon ang tanging nakakaalam ng sekretong silid. Maya-maya ay dumating si Adrian at nakita niya ang susi sa kama. Nakita rin niya sa salamin ang larawan nila ng dating nobya. Sa wakas ay malaya na si Belen, habang ang isa naman ngayon ang nakakulong sa likod ng salamin. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.